Ayan, mayong buntag mga kaswelo, mayong adlaw sa tanan. Isang mapagpalang araw po sa lahat. Kumusta po kayo? Welcome back po dito sa aking munting YouTube channel. At ako po ngayon ay Officer of the Day na naman. Maglilingkod tayo sa barangay. So ngayon po pala mga kaswelo, dahil nakasakay tayo sa sasakyan ng barangay. At meron akong
Ano, wa ka jud ni nakahuna-huna pagpa. Kuha na gahapon.
Pa, nag-commute mo? Commute mo?
Dito ito sa bye bye.
Ingon ta mo? So, nakasakay tayo ngayon sa sasakyan sa barangay mga kaswelo dahil meron po akong kasi officer of the day tayo. Ako na nautusan ni Kap para kunin yung printer. Dahil pinagawa namin yung aming printer, so kukunin namin ngayon. So ako ang officer of the day, ako ang naantasan. So yun nga, magmamaniho tayo. Tapos meron din akong pipick upin na kambing mga kaswelo. Asan na yung aking kasama? Papasama tayo sa Barangay Tanod dahil meron din tayong ano, dadaanan ng ano, feeding daw sa mga bata. Barangay Tanod ang ating kasama. Gwapo kayo. Oh, gwapo kayo eh.
Sabay.
Tara.
Tara. Pamay. Kita ka dyan.
Kauban na ang gwapo nga tanod sa Barangay Bubon.
Nahapit naman ay malubat po.
Ha?
Hapit naman po malubat.
Abdel, kaya
City Hall.
City Hall. Istorya po. City Hall na bye-bye.
Siya ang bye-bye. City Hall.
Ayan, nakuha na namin yung isang kambing. Meron pa akong pipikapin na tatlo. Ito si Bro.
Ilan ka musuro sa kumanukan?
Di na kay magkuhan pa mas pwedeng, oh, nagdali ko. Salamat ay. Sige. Meron pa tayong kukunin na dalawa pa. Tapos printer, tapos uwi na. Ay, feeding pa pala. Feeding no.
Napay sa sud dire oh.
Ha?
Kato. Dapat diri kato. Asa na po ta? Cons?
Ha?
Asa na po?
Ato ta sa kuan? Greenware.
Mara din eh.
Sabang.
Pila man dito?
Ha?
Pila ka bok sa bang?
Sara lagi.
Sa 30.
Sa pod.
Tulo ra din eh.
Oo. Dito na tayo sa Greenware. Customize. Tara. At nandito na tayo mga kaswelo sa printer or pagawaan ng printer sa Greenware. Ito yung ating kukunin ngayon. Ito yung inutos sa atin ni Kapitan kukunin dahil pinagawa namin. So okay na. Dito rin tayo sa isa nating kasama para kunin yung dalawang kambing niya. Sus! Pwede pwede oy. Eh. Ang kini pesi braho lang na dadon sa inig unja. Gabi.
Ayan, Okay na.
Ha? Sige.
Kung pangasaba nga.
Oo na.
Dapat mo bagsa. Ay, ka pa pagtaw nga ang pagtaw babos bababod magmanok nga gipang service ba. Limro.
Oo.
Nagtaw ko nga mao na yung kanding pod.
Mo lagi. Pero dito wala sa meeting no, nakalimot. Dugay naman to ka meeting god. Pag meeting to ni Sir Roy Jod sa City Hall.
Ah, oo no.
Oo. Ingon ba siya nga? Ingon ba to siya sa kuan nga dili lain tong tagsa-tagsa.
Ah, kanding mo sa ito lang yun.
Oo. Oo, sahon ra.
Ah.
Ingon nga wala ko na pwede dili pwede sir nga dito na lang nila yung uban kay gusto mo kumamuhay ang mga kauban.
Oo.
Ah, di na pwede na ako kung kanang padaghanon sa nato siya. Kay maglisod ko na sila monitor.
Bawo tayo hindi ko nga apa to ini kay dili magtabak-tabak lang monitor ba.
Mo lagi.
Wala mausara.
Di na pwede eh, kuan ko no, eh, lilain barangay. Patay. Ko nga. Mayo kay dito sila dito may sa Serbuyan gabi eh. Ako gipabasa sila tanan. Pat.
Wala na ang buot.
Mo to na problema po ko patay.
Pagkasabot sa bata, nag-istorya nga.
Ingat ingat to magali si Kuan, dadap.
Katong, pasa ka.
Oh, ingat to jud kay para mas okay bawo sila kung sa Kuan.
Mo lagi kita man eh.
Ako'y no. Atay, may gali ka nakahuwam ko sa barangay.
Ito ang hago ng bunga noon.
Ah, sige lang, okay lang. Do, kuha man no, do, sa, uban sila no PC no.
Ah.
Atay, ang karon ni ani kay wa nag-online. Asa ka na dapit ng ilaha? Lambuha ba?
Mura mag na sa Santa Cruz.
Di 30 ko no ila.
Oh, 30 o sa may kwan. Diyan sa may Kapilya siya na at makapilya. San Sebastian.
Diya ra sa Suluno o Suluno no.
Nasa mura na sa kwan, nasa kwan na.
Padong sa loyo sa eskwelahan.
Dili, kanang dadanay.
At po pagkatapos mga kaswelo na pick upin yung dalawa pang kambing, so tatlo ng kambing ating nakuha. So diretso tayo doon sa isa pa nating kukunin na kambing. Tara. Dahil medyo magtatangali na at i-deliver ko pa yung printer para magamit na. Dahil gagamitin sa aming sekretary. So yan. Pauwi na po kami mga kasulo, pabalik kami doon sa isa pang nag-aalaga na kambing doon sa ating kasamahan para matapos na yung ating lakad. At meron pa kaming dadaanan na feeding sa mga bata. Yun oh. Kalmado lang tayo mga kaswelo. Dahan-dahan lang. Ay, hindi pa tayo gaano ano, hindi pa natin kalamay itong sasakyan na ito.
Hindi.
Kita ako, may sinundo ako mga kaswelo. Oh.
Saan ka galing, Soy?
Kuha sa printer, tsaka sa feeding, sa mga bata, tapos pick up sa mga kambing. Tapos si Mrs. nga po pala ay galing nagpastol dahil araw ng Lunes ngayon, meron silang home prayer, Bible study, no? Kaya pinastol na niya yung kambing mula kanina umaga hanggang tanghali. Uwi na tayo kasi deliver na natin yung printer, dala na natin. Ayan o.
Ang bilis mo.
Baka meron kayong followers dyan na take 40 pesos. Palitan namin kambing.
Wow naman! Wow!
Mag-apply ka na ng driver pa.
Wow!
Ha?
Mag-apply ka na ng driver.
Driver. Driver, eh, ano dyan? Yung driver, iba yung pagka-driver, ano? Red lover.
Baka iba ang mag-drive, huwag na. Iba ang i-drive mo.
Daan tayo sa eskwelahan dahil ano yung feeding. Jason! Naligo si Jason sa putik. Yun, mga kaswelo. Andito tayo uli sa bukid. Out na tayo sa ating opisina. At nandito tayo uli sa bukid, mga kaswelo, para siyempre yung ating mga alaga ilipat na. Ayan ang ating garden nga pala dyan, ayan o. Hindi muna ako nag-operate dyan dahil ang pangit ng lupa, mga kaswelo, parang palaya na. Ito oh. Hindi muna ako makapag garden garden ngayon dahil sa ano yung ulan din eh. Andyan pa yung ulan. So, uy. Sila ni Mrs. nga pala nandun sa mga kambing. Tapos meron tayo ring panibagong alagang kambing, 11 piraso po yan nadagdag sa ating mga alaga. Dahil ibinalik or pinapabalik, mga kaswelo, yung dineliver na kambing na nandun sa aking mga kasama. Ang gusto ng nasa taas, taga DA or City Agriculture na yung in charge sa livestock, na ako daw ang mag-aalaga. Ako ang magpaparami dahil nakapangalan pala sa akin yun. So hindi daw po pwedeng ibang tao or ilagay sa ibang barangay yung mga kambing na ibinigay sa ating gobyerno ba. So ayun, kinuha ko uli. Ako ang mag-aalaga. So obligasyon ko yan na papalaguin para sa asosasyon. So sana magampanan ko ng maayos yan. So sa akin din inano kasi nakita din nila na meron na akong experience sa pagkakambing. Dahil nakikita nila yung ating mga video din. So yun nga, dapat kaninang umaga or ngayong araw sana ang schedule nila sa pagpurga at saka sa pag-take ng vitamins. So hindi kinancel ko dahil wala yung mga kambing. Hinakot ko muna dun sa aking mga kasamahan. Si Victoria, okay na. Si Clark na lang yung ating puntahan. Tapos tungo ko din nila ni Mrs. Kukunin ko yung basket, magkumpay ako para ibigay ko dun sa kambing natin. Pero yung bago, dun lang muna. Hindi ko muna inano, ihalo. Dun lang muna sa amin. May kubo-kubo dun. Ipastol-pastol ko lang muna doon. Kasi i-inject pa bukas or tingnan ko kung pupunta sila bukas.
Dito, yung mga taga-DE sa Buon. Kasi dapat ngayong araw, sinabi ko na ano, na next day na lang or bukas sila pupunta. Kaya hakutin ko pa yung kambing. Yun mga kaswelo, yung mga ganap ngayong araw. No, tingnan yung daan po sa kakabalik-balik namin. Wala na, parang palaya na. Habing ulan. Punta ko lang muna si Clark, ilipat ko. Nga pala, shoutout nga po pala kang Sir Kaaro. Shoutout po Sir Kaaro. Magandang hapon po. At ang iyong kambing nga po pala ay nandito, inano ko, iniwalay ko. Kasi kung hindi ko iniwalay, mamamatay yung ina, yung anak. Kasi inaano sa mga ibang kambing kasi lumulusot sa dun sa ilalim ng kwarto. Pumupunta dun siya sa ibang kambing, kaya ang nangyayari, inaaway siya. So ang ginawa ko, kinuha ko na, pinull out ko. Nilagay ko dito sa ating kubo-kubo dyan. Meron pa naman bubong kahit papano. Hindi pa naman sila malamigan dahil may sarado naman sila. May ano pa, dingding, may bubong pa. So iniwalay ko po ang yung kambing din. Ayan o. So naka ano na, maliksi na yung kanyang anak. Nakalimutan kong tusukan ngayong araw dahil nag-duty nga ako. Bukas ko na lang ito umaga tusukan ng iron. So ito yung kambing mo. Nandito siya sa malapit sa kubo. Marami naman damo. Hiniwalay ko sila muna. Kapag maliksi na ito at alam na niya maglakad, dalhin natin doon sa karamihan. Okay. Puntahan ko lang muna si Clark para mapuntahan ko yung dalawa, si CJ at si Mrs. Nandyan na rin si CJ, galing sa school. Sumama kaagad sa amin. Ganda ng palay ni Roger, oh. Okay. Yan po mangyayari ngayon mga kaswelo. Ngayon ang mga kaganapan ngayong araw ng Lunes. Uy! Nadagdagan yung aking mga alagain mga kaswelo. Nadagdagan ng 11 piraso. Kailangan ko ng ano ito, yung kulungan doon. Kailangan kong i-expand. 11. 10 babae yan, tsaka isang lalaki.
Sana kakayanin natin tong ano, malaking responsibilidad. Naghawak tayo ng bali dalawa na yung aking hinawakan na asosasyon ah. Sa Bubon Farmers din, president din ako. Tapos sa Sunriser Farmers din, ako din ang isang ano. Laki ng ibon, oh. Oh. So, kailangan natin sundin. Kailangan po namin sundin yung sinabi sa DA kasi baka pag matigas kami, hindi na kami bibigyan pa uli ng mga hayop. So nakatanggap na po kami sa <coughs> excuse me. So bale nakatanggap na po kami ng paunang ano, yung manok at saka baboy. Yung baboy ay naibenta na namin, napa ano na namin, napalago namin. Marami na ay may ano na rin kami, pondo. Tapos yung manok andyan pa dahil pinapalaki pa. Rhode Island. Tapos ngayon naman kambing. So nasa akin yung kambing dahil ako ang may area. Sige. Sana kakayanin natin itong obligasyon. Asa na si Clark? Clark! Lumabas ka dyan! Andyan sa ilalim ng kaimito. Diyan ko nilagay kanina. Clark! Mika! Ayun o. Labas! Laki na ni Clark oh. Ang binili namin ito, ang liit-liit pa niya. Ngayon, oh. Ayos. Oh, reject.
No.
Sus, sayang oh. Dako ra bunta.
Dada.
Sus.
Wala na mapili.
Ah, pakain sa kanding ni.
Ada ka sa papa ron.
Uy.
Ni.
Oh, ina. Ay.
Ay! Yan po mga kaswelo. Sayang yung tiniba ni Roger na saging dahil reject. Para hindi masayang, dinala ko na para pakain natin sa ating mga alagang kambing. Ba? Shh, dito, dito, dito. Sama-sama kayo, huwag kayo maghihiwalay. Huh, para hindi kayo mahirap panuhin. Bantayan. So, nandito na kami. Pastol ulit mga kaswelo, pinalabas namin. Pangalawang labas nila. Dalawang beses sila na malabas sa isang araw. Hoy, Daniel. Oh. So mga buntis na rin ito, yung mga naunang nanganak. Mga buntis na rin po ito. Yan. Pati si Triplets Maker. Ayan, buntis na rin yan. Si Anglo. Ayan, nasampahan na rin yan. Sana magpertel lahat yung mga nasampahan. Para happy. Madadagdagan ba ito lalo mga suloy ang may mga alaga nito. Dahil may paparating dito na 11 piraso. Pero nandun pa sa ano, hindi ko muna ihalo sa dito. Papapurga ko muna at tusukan ng vitamins. Ayan si CJ oh. Anong good news niyo sinasabi mo?
Ano, 5 over 5 ako sa math.
Aba, meron daw siyang good news na ibalita sa akin mga kasulo. 5 over 5 daw sa math. Perfect daw siya. Baka nang upya ka naman nak. Hindi.
Sa notebook lang ako, no?
Sige, very good. Very good yung aking anak mga sulo. Meron siyang magandang balita.
Pagod mangopya.
Meron siyang magandang balita sa amin. Perfect daw siya sa school.
Itlog kasi inulam ko eh, kaya naka 5 over 5 ako.
<laughs> Itlog yung inulam mo kaya naka 5 over 5 ka. Dapat pala para itlog na lang yung ano mo ulam para lagi kang perfect.
Ulamin ko ngayon, itlog.
Yan si Mrs. Oh. Yan, pagka sumampa na si Buang mga sulo, ayan, i-dispatcha na natin ito si Toro. Pasensya na Toro, talagang kailangan na kitang i-dispatcha. Papalitan na kita. Para si Buang na ang mag-ano, tsaka yung galing sa DE. Yun yung magpatuloy. At least meron naman siyang mga lahi na rin. So mabangga na sa kay Buang at saka dun sa isa. So mag-upgrade yung ating laga. Hindi na ma-inbred ba. Ayan o. Baka buntis na rin yung isang kangkaro. Yung puti, yung may hernia ba? Yung may luslos. Pero simula nung nanganak siya mga sulo, hindi na ano, hindi na lumabas yung parang bituka. Nung nagbubuntis lang siya. Okay ah. Okay.
Ayan, sinabit ko muna mga kaswelo yung isang buwig na saging. Sayang ito oh. Kung hindi lang reject. Pero hindi pa rin sayang pala kasi makakain ng ating mga alaga. Lagay ng buwig sana. Sinabit ko mga kaswelo para hindi nila maapakan dahil gustong gusto din nila itong pagpapakin. Para pag uwi nila, meron silang makain. Ayos. Hello. Eh, tayo nga. Tutulog ba? Okay. Tayo na yung inyong pusod. Okay na. Okay na mga kaswelo yung kanyang pusod. Ayos. Yung isa niyong kasama nandun sa kabila. Saka ko na ibalik yun kapag maliksi na siya. Okay. So bukas ng umaga po mga kaswelo, yan ang schedule natin sa pagpupurga ng ating mga alagang kambing. Dito. Pero doon sa ano, taga DA ang taga agriculture yung mag-inject. Sa atin, ako na mismo. Bukas ang schedule. Magpurga ako sa mga dapat purgahin dito. Toro, tapos yung dalawa nating lalaki, si Anglo, ay si Buang at saka yung isa pa. Tapos yung mga dumalaga natin, yung kay Sir Caro, dalawa. Okay. Balik uli doon sa pagbabantay sa ating mga alagang kambing. Yan po ang ating mga ganap ngayong araw na Lunes. Yan. Yun oh. Ala.
Kain.
Kain.
Sarap.
Oh, sarap na sarap sila sa saging mga kaswelo.
Huwag kayong mag-away.
Ayos, tara, tara.
Tara.
Uwi na tayo.